Naisip mo na ba kung may higit pa sa buhay? May isang makapangyarihang katotohanan na alam ng ilan sa buong kasaysayan. Ito ang sikreto. Ako si Rhonda Byrne at binago ng kaalamang ito ang buhay ko. Ang Sikreto ay isang libro at pelikula nagbabahagi ng makapangyarihang kaalamang ito sa buong mundo. Pinagsasama-sama nito ang karunungan mula sa mga guro, manunulat, at mga pilosopo. Alam nila na ang ating mga iniisip at nararamdaman ang humuhubog sa ating mga karanasan. Ang layunin ng pagbabahagi ng SEM. Ang sikreto ay magdala ng saya sa bilyon-bilyong tao. Maari mong makamit, magawa, o maging kahit ano ang gusto mo. Nagsimula ang paglalakbay na ito para sa akin sa panahon ng matinding personal na pagsubok. Pinagtagpi-tagpi ko ang mga piraso nitong dakilang sikreto, break ang natuklasan ko ay kamangha-mangha. Naghihintay ang pinakamaganda mong buhay. Ano nga ba itong dakilang sikreto? Ito ang batas ng atraksyon. Ito ang pinakamakapangyarihang batas sa sanlibutan. Tulad ng gravity, palagi itong gumagana. Sinasabi lang batas ng atraksyon, ang magkakatulad ay nag-aakit sa isa't isa. Kung ano ang iniisip mo, iyon ang naaakit mo. Kung mag-iisip ka ng magagandang bagay, maakit mo ang magagandang bagay. Kung mag-aalala ka sa masasamang bagay, baka maakit mo rin ang mga iyon. Isipin mo na para kang isang magnet na tao. Palagi kang nagpabala ng mga senyales gamit ang iyong mga iniisip at nararamdaman. Tumutugon ang sanlibutan sa mga senyales na ito. Hindi nito hinuhusgahan kung ano ang iniisip mo. Ibinibigay lang nito kung saan ka nakatuon. Kung tututok ka sa kasaganaan at kaunlaran, mas marami nito ang maakit mo. Kung tututok ka sa kakulangan at limitasyon, iyon ang mararanasan mo. Makapangyarihan ang iyong mga iniisip. Sila ang simula ng lahat ng iyong nililikha. Ang pag-unawa sa batas ng atraksyon ang unang hakbang para sadyaing likhain ang iyong buhay. Ikaw ang humihila ng mga karanasan papunta sa iyo. Palaging nakikinig ang sanlibutan, palaging tumutugon. Ang iyong mga iniisip ay sobrang makapangyarihan. Bawat iniisip mo ay isang tunay na puwersa. Isa itong senyales ng enerhiya na ipinapadala mo sa sanlibutan. Tumutugon ang batas ng atraksyon sa mga senyales na ito ng pag-iisip. Kung palagi kang nag-iisip ng saya, pagmamahal at kasaganaan, nagpapadala ka ng malakas na frequency. Tutugma naman ang sanlibutan sa frequency na iyon sa pamamagitan ng pagdadala ng masasayang karanasan, mapagmahal na tao, at masaganang oportunidad sa buhay mo. Isipin mo na ang iyong isip ay parang hardin. Ang iyong mga iniisip ang mga butong itinatanim mo. Kung magtatanim ka ng mga buto ng positibong pag-iisip, pasasalamat at tagumpay, aanihin mo ang magagandang karanasan. Ikaw ang hardinero ng iyong isip. May pagpipilian ka bawat sandali kung anong mga kaisipan ang iyong aalagaan. Ang tuloy-tuloy na positibong pag-iisip ay magsisimulang baguhin ang iyong katotohanan.
Habang ang mga iniisip ang simula, ang iyong mga nararamdaman ang tunay na nagpapalakas sa batas ng atraksyon. Ang mga damdamin ang nagsisilbing gatong. Sila ang emosyonal na enerhiya na nagbibigay lakas sa iyong mga iniisip. Kapag nag-isip ka, mayroon ka ring nararamdaman na kaugnay nito. Kung iniisip mo ang isang bagay na mahal mo, maganda ang pakiramdam mo. Kung iniisip mo ang isang bagay na kinatatakutan mo, hindi maganda ang pakiramdam mo. Pinakamalakas na tumutugon ang sanlibutan sa iyong mga nararamdaman. Para maakit ang gusto mo, dapat mong maramdaman na parang nasa iyo na ito. Ang iyong mga nararamdaman ay parang panloob na gabay, isang kompas. Sinasabi nila sa iyo kung nasa tamang landas ka ba patungo sa iyong mga nais o wala. Kapag maganda ang pakiramdam mo tulad ng saya, pagmamahal, pasasalamat, kasabikan, ibig sabihin nakaayon ka sa gusto mo. Ang susi is a key in the guiding behind the but sorry. Da. Ikalimang bahagi, pag-akit ng masiglang kalusugan gamit ang sikreto. Ang iyong kalusugan ay salamin ng iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang batas ng atraksyon ay angkop sa iyong katawan tulad ng pagiging angkop nito sa lahat ng iba pang bagay sa iyong buhay. Kung palagi kang nakatuon sa sakit, nag-aalala na magkasakit o nagrereklamo tungkol sa mga sakit ng katawan, iniimbitahan mo ang mas marami niyan sa iyong karanasan. Sa kabilang banda, kung tututok ka sa perpektong kalusugan, sigla at enerhiya, lumilikha ka ng estado ng kagalingan sa iyong katawan. Matalino ang iyong mga selula, tumutugon sila sa iyong mga iniisip at paniniwala. Maniwala ka sa likas na kakayahan ng iyong katawan na gumaling at lumakas. Para gamitin ang sikreto para sa mas mabuting kalusugan, magsimula sa pag-imagine sa sarili mo na perpektong malusog. Tingnan mo ang sarili mo na puno ng enerhiya, madaling kumilos, at napakasarap ng pakiramdam. Damhin ang saya ng pagkakaroon ng malakas at malusog na katawan. Ang pasasalamat ay napakalakas din para sa kalusugan. Magpasalamat ka sa kalusugan na mayroon ka ngayon, kahit hindi ito perpekto. Ika-anim na bahagi, pag-akit ng yaman at kasaganaan. Makakatulong ang sikreto sa iyo na maakit ang yaman at kasaganaan sa iyong buhay. Maraming tao ang may negatibong paniniwala tungkol sa pera. Maaaring iniisip nila na mahirap kunin ang pera o walang sapat para sa lahat. Ang mga paniniwalang ito ay lumilikha ng katotohanan ng kakulangan. Para maakit ang yaman, dapat mong baguhin ang iyong pag-isip tungkol sa pera. Kailangan mong tingnan ang pera bilang sagana, madaling makuha, at isang positibong puwersa sa iyong buhay. Magsimula sa pag-imagine sa sarili mo na namumuhay ng sagana. Ano ang itsura niyan para sa iyo? Isipin mo na mayroon ka ng lahat perang kailangan at gusto mo. Tingnan mo ang sarili mo na ine-enjoy ang mga bagay na kayang dalhin ng pera, kalayaan, mga karanasan, ang kakayahang tumulong sa iba. Damhin ang saya at seguridad ng kasaganaang pinansyal.
Kapag nararamdaman mong sagana ka, naaakit mo ang kasaganaan. Ikapitong bahagi, pagbuo ng magagandang relasyon sa pamamagitan ng atraksyon. Ang batas ng atraksyon ay sobrang makapangyarihan din sa paghubog ng iyong mga relasyon. Ang mga taong naakit mo sa iyong buhay ay salamin ng iyong sariling mga iniisip, nararamdaman, at paniniwala tungkol sa sarili mo at sa mga relasyon. Kung gusto mo ng mapagmahal, sumusuporta, at maayos na mga relasyon, dapat mo munang linangin ang mga katangiang iyon sa iyong sarili. Mag-focus ka sa kung ano ang pinapahalagahan mo sa iba. Isipin mo ang klase ng mga relasyon na gusto mo. Damhin ang saya ng pagkakaroon ng magagandang tao sa iyong buhay. Ang iyong panloob na estado ay aakit ng katugma nito sa labas. Para mapabuti ang isang umiiral na relasyon, mag-focus sa mga positibong aspeto ng taong iyon at ng inyong koneksyon. Ano ang mahal mo sa kanila? Ano ang kanilang magagandang katangian? Kapag nag-focus ka sa mga bagay na ito, mas marami kang makikita nito. Iwasan ang pagrereklamo o pamumuna. Sa halip, magpadala ng mapagmahal na mga iniisip at damdamin sa taong iyon. Ikawalong bahagi, totoong tao, totoong mahika, mga kwento ng pagbabago. Ang mga prinsipyo ng sikreto ay hindi lang teorya, binago nito ang buhay ng napakaraming tao sa buong mundo. Maraming individual ang nagbahagi ng kanilang mga kamangha-manghang kwento kung paano humantong sa malalaking pagbago ang paggamit ng batas ng atraksyon. Halimbawa, may isang babae na lubog sa utang at nahihirapan sa pera. Matapos malaman ang sikreto, nagsimula siyang mag-focus sa kasaganaan, ini-imagine ang mga tseke na dumarating sa koreo at nagpapasalamat sa bawat maliit na perang natatanggap niya. Sa loob ng ilang buwan, may mga hindi inaasahang oportunidad na dumating at nawala ang kanyang utang. Nagsimula pa na nga siya ng sarili niyang matagumpay na negosyo. Isa pang nakaka-inspire na kwento ay mula sa isang lalaki na ilang taon nang dumaranas ng matagalang sakit. Tapos, natuklasan niya ang sikreto at nagsimulang imagine ang sarili niya na malusog at walang sakit. Nag-focus siya sa pakiramdam ng sigla at pasasalamat sa kakayahan ng kanyang katawan na gumaling. Dahan-dahan, pero sigurado, nagsimulang mabawasan ang kanyang sakit. Ngayon, namumuhay siya ng aktibo at walang sakit, at sinasabi niyang ang kanyang paggaling ay dahil sa lakas ng kanyang isip at sa batas ng atraksyon. Pati mga relasyon ay milagrong nabago rin. Ikasiyam na bahagi, yakapin ang iyong kamanghamanghang kapangyarihan, isang buhay ng saya ang naghihintay. Nalaman mo na ngayon ang tungkol sa ang sikreto. Naintindihan mo na ang kapangyarihan ng batas ng atraksyon. Alam mo na ang iyong mga iniisip at nararamdaman ang lumilikha ng iyong katotohanan. Ang kaalamang ito ay isang mahalagang regalo. Ito ang susi para buksan ang isang buhay na puno ng saya, kasaganaan, kalusugan, at pagmamahal. Ang kapangyarihang lumikha ng buhay na ito ay wala sa labas mo.
Palagi na itong nasa loob mo. Ikaw ay isang kamangha-manghang manlilikha. May kakayahan kang hubugin ang iyong tadhana. Yakapin mo ang kapangyarihang ito. Gamitin mo ito araw-araw.